Sunod-sunod na pagyanig naramdaman sa iba't ibang ah, panig ah, ng ah, bansa sa nakalipas na twenty-four oras, Kong, eh nasa apat na pung lindol tumama sa bansa.
Mm. Mm.
Oo, mahihina lang naman pero yung pagyanig eh, maybe pinakamalakas yung magnitude four point two.
Pero ang napagtaka dyan ba eh, forty eh, forty.
Oh,
Hindi, parang hindi normal eh, di ba?
forty eh. Yun na nga eh, bak, wag naman po sana mangyari yung the big one. Ay! Ah, nandito si Phivolcs Director Teresito Bacolcol, Kong. Maayong buntag, Director Bacolcol.
Yes, yes, uh, maayong buntag, uh, sir.
Ka- Kauban nato si Kong Erwin Tulfo, speakas linya, sir.
Yeah.
Uh, uh, yes, uh, may, uh, good morning din, sir, uh, Congressman Tulfo.
Ah. Kong, ikaw muna.
Ah, uh, uh, yeah, mag, uh, Director, uh, hindi ba, pa, is it normal na for, sa, sa isang country na maka-experience ng ganong kadaming pa earthquake, bagamat mahihina masyado, hindi na maramdaman ng mga kababayan natin, pero forty in twenty-four hours, uh, is it normal?
Sige.
Uh, uh, nangyayari din ba sa ibang bansa? Sa Japan, for example, lagi nilindol.
Mm.
Nangyayari din ba sa kanila ito, uh, Director?
Yes, uh, normal po to sa atin. In fact, uh, katulad ng sinasabi namin palagi, we experience at least uh, twenty earthquakes a day. And again, karamihan lang naman dito, masyadong maliliit. In fact, out of the forty earthquake events that we have, um, anim lang yung may uh, naramdaman ng tao. So, ang pinakamataas is uh, four point four.
Mm.
Magnitude four point four. Pero again, karamihan dito yung sa forty, mga masyadong maliliit instrumento lamang namin yung nakakaramdam. Yung mga instrumento kasi natin masyadong sensitive, ma maliit na pag-uga lamang ay nare-record agad namin.
Mm. Saan ba ito itong pinakamalakas na naitala, ah, Director?
Yung pinakamata, uh, malakas na naitala, yung four point four is uh, yung sa may Manila Trench, sa may Batangas, uh, kahapon, at saka yung sa may Surigao, uh,
Oh.
Hmm.
Surigao sa may uh, Hinatuan. I think this is still an aftershock of the magnitude seven point four earthquake that we had uh, last year.
Ah, last year pa ito.
Is this, oh, ang tanong natin dyan ba, Aljo,
Yes, that's right.
Oh.
kay, kay Director Bacolcol, ah, uh, konektado ba itong pagyanig?
Go ahead.
Kasi pansinin mo, di ba?
Hmm.
Nauna yung doon sa Taiwan.
Hmm.
The following day, Japan. Tapos the following day, ito nga tayo, kahapon, yung uh, Batangas, Mindoro.
Hmm. Hmm.
Hindi ba konektado, konektado dahil sa Pacific Ring of Fire tayong lahat, uh, Director?
Yes, uh, tama kayo. Konektado tayo kasi because we're part of the Pacific Ring of Fire. Pero yung mga faults po natin, mga earthquake generators natin, independent po yan. And uh, wala pong kinalaman yung paggalaw ng Taiwan at saka Japan sa paggalaw ng mga uh, active faults din natin. Kasi uh, on their own, active sila. So we expect them to move uh, every now and then.
Okay. Pang isa pang katanungan, Director, may nagtanong sa akin kahapon.
Ito, hmm.
Uh, na, uh, part din ba ito ng uh, ever-changing ng uh, ikang environment natin, yung mga tinatawag natin na uh, itong uh, sa panahon uh, natin ngayon na parang dumadalas na ang paglindol. Dati, mararamdaman lindol pag mga summer. Ngayon, kahit ano-anong panahon, nililindol tayo at saka kung saan-saang parte. Eh, ma- maiugnay ba dahil ito sa ika nga uh, climate change, ito mga paglindol-lindol natin na uh, Director, o hindi naman?
Eh, hindi, wala po itong connection sa climate change kasi ang pinanggalingan po ng stress, uh, kaya tayo nagkaroon ng lindol ay sa ilalim ng lupa. Uh, ngayon, uh, yung sinasabi na uh, dumadami yung lindol, um, hindi po, uh, yung frequency ngayon and yung frequency dati is pareho lamang.
Right.
It's just that dumadami yung mga tao ngayon, kaya maraming nakakaramdam, and uh, duma- yung mga uh, instrumento po natin nagiging uh, sensitive na, more sensitive. Kaya kahit ma- liit lamang na paggalaw, ay na-record kaagad natin.
Hmm. Hudyat, hudyat ba ito na may malakas na lindol na tatama sa Pilipinas?
Ngayon.
Director, wag naman.
Ay, uh, hindi po. Uh, again, earthquakes are random events.
Okay.
So again, anytime uh, pwedeng magkaroon ng malaking paglindol. Kaya kailangan po talaga nating uh, prepared tayo and we have to make sure na yung mga buildings natin are earthquake resilient.
Okay, sige.
Alright.
Alright. Sige.
Okay.
Sige po, marami. O sige, ano, ah, abiso na lang, ah, Director, sa ating mga kababayan nakikinig at nanonood ngayon dahil ah, eh, nililindol tayo uh, every day. Go ahead.
Again, uh, sa, para sa mga kababayan natin, um, uh, we are part of the Pacific Ring of Fire. So every now and then, we will be jolted by earthquake. So again, kailangan natin paghandaan. We have to make sure that uh, uh, we follow the, uh, kapag nagpapatayo tayo ng bahay, we follow the building code. Yung mga nakatayo naman na bahay, we have to make sure na uh, these our, our houses are earthquake resilient.
Hmm.
Kung sa tingin natin hindi earthquake resilient, then we have to do retrofitting.
Ayan. Sige, maraming salamat po, Director Teresito Bacolcol na Phivolcs.
Thank you po. Thank you, Director.
Maraming salamat din po.